Sa maliit na bayan sa Texas, isa sa mga kilalang pangalan sa mundo ng sabong ay si Walter Kelso, isang tahimik ngunit matalino at masusing sabungero na may matalas na mata sa pagpili ng mga lahi. Kilala si Kelso sa pagiging masinop sa kanyang mga manok. Hindi siya basta-basta nagtitiwala sa kahit anong bloodline kung hindi ito sumailalim sa kanyang masusing pag-aaral. Madalas siyang makita sa kanyang manukan, suot ang kanyang lumang sombrero habang maingat na sinusuri ang kilos postura at asal ng kanyang mga manok. Hindi lang lakas at bilis ang batayan ni Kelso, pinahahalagahan niya rin ang talino at tibay ng loob sa bawat tandang na kanyang inaalagaan. Isang araw, habang si Kelso ay bumibisita sa sabungan sa Texas, nilapitan siya ng isang matandang sabungero na nagngangalang Old Man Griffin. Si Griffin ay may bitbit na tandang na tila ibang-iba sa lahat ng nakita ni Kelso. Matikas ang tindig ng tandang, matingkad ang balahibo, at may kakaibang tapang sa mata nito. "Walter, ito ang aking pinakamahusay na tandang. Siya'y nagmula sa lahi ng mga Claret, pero may halo ng ibang lahi na sikreto ko lamang alam." Nag-alinlangan si Kelso. Ngunit nang makita niya ang tapang at diskarte ng tandang sa laban, napaisip siya. Sa halip na bilhin ito, hiningi ni Kelso ang mga inahin ni Griffin upang simulan ang kanyang sariling eksperimento sa pagbuo ng bagong bloodline. Gamit ang mga inahin mula sa linya ni Griffin, sinimulan ni Kelso ang pagbuo ng kanyang sariling strain. Pinaghalo niya ito sa kanyang mga pinagkakatiwalaang bloodlines tulad ng Out and Out Kelso, Claret Boston Roundhead, at Hatch. Ngunit hindi naging madali ang proseso. Maraming beses na nabigo si Kelso, may mga manok na sobrang agresibo, ngunit mahina sa depensa. May iba namang mabilis, pero kulang sa tapang. Hindi siya sumuko at patuloy na pinagsasama-sama ang mga lahi hanggang sa makabuo siya ng mga tandang na hindi lang malalakas, kundi matatalino rin sa pag-atake at depensa. Pagkatapos ng maraming taon ng pagsubok at paghahalo ng mga lahi, lumitaw ang isang strain na may kakaibang katangian: matatag sa palo, may tamang tiyempo sa paglusob, at may di matatawarang tibay sa laban. Ipinangalan ito ni Kelso sa kanyang sarili bilang Kelso Bloodline.
Ang mga manok ni Walter Kelso ay nakilala sa kanilang husay sa cutting o pagputol ng galaw ng kalaban sa laban. Hindi sila basta sumusugod, kundi matalino nilang hinihintay ang tamang pagkakataon upang umatake. Ito ang naging sikreto kung bakit madalas magtagumpay ang kanyang mga alaga sa mga malalaking derby sa Amerika. Si Walter Kelso ay hindi nagtago ng kanyang sikreto. Sa halip, ibinahagi niya ang kanyang kaalaman sa iba pang mga sabungero na may parehong dedikasyon sa pagpapaganda ng lahi. Sa paglipas ng panahon, lumawak ang kasikatan ng Kelso Bloodline maging sa Pilipinas, ay kinilala ito bilang isa sa mga pinakatatagumpay na strain sa mundo ng sabong. Hanggang ngayon, ang mga lahi ni Kelso ay nananatiling pundasyon ng maraming modernong bloodlines. Ang kanyang diskarte sa matinong pagpili ng lahi at pagsasama ng tamang katangian ay nagsilbing inspirasyon sa mga seryosong magmamanok sa buong mundo. Ang tagumpay ni Walter Kelso ay hindi nakamit sa isang iglap. Ito ay bunga ng kanyang tiyaga pag-aaral at hindi pagsuko sa mga kabiguan. Tulad ng kanyang mga tandang, ang tunay na tagumpay ay makakamtan ng mga taong handang maghintay ng tamang pagkakataon upang sumugod at lumaban ng may diskarte.